Hello guys, good morning. Kain tayo guys, lunch. So ito yung pagkain ko guys. Kunti lang yung bihon. So ang ginawa ko, may noodles kami. So hinalo ko siya guys. Kaya ano, para na siyang ano. Alam mo yung ginagawa na ano. Pinaghalong pansit canton at saka ano, bihon. Tapos wala akong repolyo guys. Kaya ito lang. Carrots lang. Tapos timplahan na lang ng medyo masarap-sarap para masarap din yung kain. Para ano na, gamot sa ano, gutom. Mahirap na. Nagtatrabaho tayo. Kaya para-paraan na lang para makakain tayo ng ano, malaman na ng tiyan. Masarap naman. Kahit kulang sa mga ano, rekado. Okay na rin yung noodles na ano, hinalo. Kasi hindi naman siya malata na pagka ano. Ganda, parang pansit canton na rin. Ayan oh, galing na ano nila. Hindi na kailangan na ano, kompleto recados. Ang importante guys, may laman ng ating tiyan. Mahirap maging isang OFW pag gutom. Madami tayong trabaho. Kaya, kumain kahit ano. Malagyan ng laman lang ang ating tiyan. Ako na lang kung ano na lang naisipan ko lutuin. Basta may makain lang ako. Kasi lalo na sa akin, umaga, maaga nagising, magluluto ng mga pagkain ng mga alaga ko, tapos bibihisan ko sila, ihahatid sa school, pagdating sa school, magliligpit na naman dito sa loob ng bahay. Tapos yung almusal mo, ano lang, minsan magkakape ka lang, minsan tinapay, itlog, yan lang kadalasan.
Yeah. Diskartihan na lang tayo sa pagkain natin pag wala tayong ibang makakain. Luluto na kahit walang panghalo. Importante, may laman. Ating tiyan. Kasi lalo na sa akin, maghapon akong ano, parang pagdating dito, tapos pakain ng mga alaga, aalis na naman. So, mahirap pag hindi muna ako kakain bago aalis dahil pagbalik ng bahay, hindi ako makakain na. Dahil aalis na naman agad. Ito, kahit ganito lang yung pagkain, okay na. Kaysa magutom ka maghapon. Minsan gabi ka na nabalik. So, wala namang makainan doon sa pinagpuntahan ng mga alaga na alaga ko. So, yun lang guys. Thank you for watching. Kain lang tayo. Kahit ano. At least, hindi tayo magutom. Di ba? Bye!